Nagrebelde ang mga Israelita. Ikalabing apat na kabanata. Nang gabing iyon, humagulgol ang lahat ng mamamayan. Nagreklamo sila kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pang namatay na lang tayo sa Ehipto o rito sa disyerto. Bakit pa ba tayo dadalhin ng Panginoon sa lupaing iyon? Para lang ba mamatay tayo sa labanan at bihagin ang ating mga asawa at anak? Mabuti pa sigurong bumalik na lang tayo sa Ehipto." At nag-usap-usap sila. Pumili tayo ng pinuno at bumalik sa Ehipto. Pagkatapos nagpatira pa sina Moises at Aaron sa harapan ng lahat ng mamamayan ng Israel na nagkakatipon doon. Pinunit ni Josue na anak ni Nun at ni Caleb na anak ni Jefune ang kanilang mga damit sa kalungkutan. Ang dalawang ito ay kasama sa pag-espiya sa lupain. Sinabi nila sa mga mamamayan ng Israel, "Napakabuti ng lupaing aming pinuntahan. Kung nalulugod ang Panginoon sa atin, gagabayan niya tayo papunta sa lupang iyon, ang maganda at masaganang lupain, at ibibigay niya ito sa atin. Huwag lang kayong magre-rebelde sa Panginoon, at huwag kayong matatakot sa mga tao roon, dahil matatalo natin sila. Walang tutulong sa kanila, pero ang Panginoon ang tutulong sa atin. Kaya huwag kayong matakot sa kanila. Babatuhin sana sila ng buong kapulungan, pero biglang nagpakita sa kanila ang makapangyarihang presensya ng Panginoon sa ibabaw ng toldang tipanan. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Hanggang kailan pa ba ako itatakwil ng mga taong ito? Hanggang kailan pa ba sila hindi maniniwala sa akin, sa kabila ng lahat ng himalang ginawa ko sa kanila? Padadalhan ko sila ng salot at papatayin ko sila. Pero gagawin kitang isang bansa na mas makapangyarihan at matatag kaysa sa kanila." Sinabi ni Moises sa Panginoon, "Ano na lang po ang sasabihin ng mga Ehipsyo kung mababalitaan nila ito? Hindi ba't nalalaman nila na kinuha ninyo ang mga Israelita sa kanila sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan? Kapag pinatay po ninyo ang inyong mamamayan, sasabihin nila ito sa mga naninirahan sa Kanaan. Narinig ng mga Cananeo na kayo, Panginoon, ay sumasama sa mga Israelita at nagpapakita sa kanila sa pamamagitan ng ulap na gumagabay sa kanila. Pinangungunahan niyo sila kapag gabi sa pamamagitan ng apoy na parang haligi, at kapag araw sa pamamagitan ng ulap na parang haligi rin. Ngayon, kapag pinatay po ninyong lahat ang inyong mamamayan, Sasabihin ng mga bansang nakarinig ng inyong katanyagan, hindi kayang dalhin ng Panginoon ang mga Israelita sa lupaing ipinangako niya sa kanila, kaya pinatay na lang niya sila sa disyerto. Kaya ngayon, O Panginoon, sana po ay ipakita ninyo ang inyong kapangyarihan, ayon sa inyong sinabi na mapagmahal kayo, at hindi madaling magalit, at mapagpatawad sa mga kasalanan ng tao. Pero pinarurusahan po ninyo ang mga nagkakasala, hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon. Ayon sa inyong dakilang pagmamahal, patawarin po ninyo ang mga kasalanan ng mga taong ito, gaya ng pagpapatawad ninyo sa kanila mula nang lumabas sila sa Ehipto. Sumagot ang Panginoon, patatawarin ko sila ayon sa iyong hiniling. Ngunit sumusumpa ako, ang Panginoong nabubuhay, habang ang buong mundo ay napupuno ng aking dakilang presensya. Walang sino man sa kanila ang makakapasok sa lupaing ipinangako ko sa kanilang mga ninuno. Dahil kahit nakita nila ang aking makapangyarihang presensya at ang mga himala na ginawa ko sa Ehipto at sa disyerto, palagi pa rin nila akong sinusubok at hindi sila sumusunod sa akin. Kaya hindi makakapasok sa lupaing iyon ang mga nagtatakwil sa akin. Ngunit papapasukin ko sa lupain na kanyang tiningnan si Caleb, na aking lingkod, dahil iba ang kanyang pag-uugali sa iba, at sumusunod siya sa akin ng buong puso niya. Maninirahan ang kanyang mga angkan sa lupaing iyon. Huwag muna kayong dumiretso dahil may mga Cananeo at mga Amalekita na naninirahan sa mga lambak, kundi magbalik kayo bukas sa disyerto, sa daang papunta sa Dagat na Pula. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, hanggang kailan pa ba ang pagrereklamo sa akin ng masasamang mamamayang ito? Narinig ko ang mga reklamo ng mga Israelita. Kaya sabihin mo ito sa kanila, Ako, ang Panginoon na buhay, ay sumusumpa na gagawin ko sa inyo ang inyong hinihiling. Mamamatay kayo rito sa disyerto, dahil nagreklamo kayo sa akin. Walang kahit isa sa inyo na may edad na dalawampung taong gulang pataas ang makakapasok sa lupaing ipinangako ko na ibibigay sa inyo na inyong titirhan, maliban lang kay Caleb na anak ni Jefune at kay Josue na anak ni Nun. Tungkol naman sa inyong mga anak na sinabi ninyong bibihagin, dadalhin ko sila sa lupain na inyong itinakwil, at magiging kanila ito. Ngunit mamamatay kayo sa disyerto. Ang inyong mga anak ay magiging tulad ng mga tagapagbantay ng tupa na palibot-libot sa disyerto sa loob ng apat na pung taon. Sa pamamagitan nito magdurusa sila dahil sa inyong pagtataksil sa akin hanggang sa mamatay kayong lahat. Dahil ang mga espiya sa lupain ay tumira roon ng apat na pung araw, Magdurusa rin kayo ng apat na pung taon dahil sa inyong kasalanan, para malaman ninyo kung paano ako magalit sa mga kumakalaban sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito, at siguradong gagawin ko ang mga bagay na ito sa masasamang mamamayang ito, na nagkaisang kumalaban sa akin. Mamamatay silang lahat sa disyerto. Ang mga taong inutusan ni Moises para sa pag-espiya, na nagbalita ng masama tungkol sa lupain na siyang naging dahilan ng pagrereklamo ng mga Israelita, ay namatay sa karamdaman sa presensya ng Panginoon. Sa labindalawang espiya, si Josue na anak ni Nun at si Caleb na anak ni Jefune lang ang hindi namatay. Natalo ang mga Israelita sa kanilang pagsalakay sa Kanaan. Nang sinabi ito ni Moises sa lahat ng mga Israelita, nagluksa sila. At kinabukasan, maaga silang bumangon para umakyat sa kabundukan ng Kanaan. Sinabi nila, "Napag-isip-isip namin na nagkasala kami. At ngayoy handa na kami sa pagpunta sa lugar na ipinangako ng Panginoon." Pero sinabi ni Moises, "Bakit sinuway ninyo ang utos ng Panginoon na magbalik kayo sa disyerto? Hindi kayo magtatagumpay. Huwag kayong lalakad, dahil hindi kayo sasamahan ng Panginoon at matatalo lang kayo ng inyong mga kaaway. Sa oras na makipaglaban sa inyo ang mga Cananeo at mga Amalekita, mamamatay kayo. Hindi sasama ang Panginoon dahil siya'y itinakwil ninyo." Pero naglakbay sila sa kabundukan ng Kanaan, kahit hindi sumama sa kanila si Moises at ang kahon ng kasunduan. Pagkatapos, sinalakay sila ng mga Amalekita at ng mga Cananeo na naninirahan doon sa kabundukan, at natalo sila, at hinabol pa sila hanggang sa Horma.